Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nag-umpisa na ang bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture o D A sa pagbalasa sa kagawaran. Sa panayam ng D Z R H, ipinakilala ni D A Secretary Francisco Laurel Junior ang mga bagong upong namumunong opisyal. Kung sino-sino ang mga ito, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Sinimulan na ng bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Junior ang balasahan sa kagawaran. Sa programang dos por dos ng D Z R H, inisa-isa ni D A Asec Arnel de Mesa ang ilan sa mga bagong mamumunong opisyal. Itinalaga ng kalihim si Attorney Alvin John Balagbag bilang bagong Chief of Staff at Head Executive Assistant, kapalit ni Assistant Secretary Rex Estoperez.
Assign na po ng bagong Chief of Staff. Ito naman po ay talagang uh, napaka-importante po sa ating kalihim mm-hmm. na yung trust and confidence po yung kanyang uh, Chief of Staff.
Magsisilbi naman si Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara bilang pinuno ng Kadiwa Program na dating hawak ng dinismiss na si Asec Christine Evangelista. Klinaro naman ni De Mesa na hindi pinagsusumite ni Secretary Laurel ng courtesy resignation ang mga opisyal ng kagawaran ng agrikultura.
Wala pong ganon. Mm. Ang sabi po ng ating kalihim, si Secretary mm-hmm. Kiko Laurel, ay he will work on the existing organizational structure of the mm-hmm. department Uh, bagamat ang mga opisyalis po ay uh, i-review ang kanilang performance uh, throughout the time at yun po ang magiging basihan niya kung i-retain po o kailangan na pong magpaalam.
Samantala, nilisan naman na anya ni Senior Usec Domingo Panganiban ang Office of the Secretary at lumipat sa katabing opisina nito sa Bureau of Soils and Water Management.
Dahil nga po may bago na po tayong uh, secretary, so kailangan po uh, mag-give way po ni Usec Panganiban doon po sa office niya. So siya naman po ay nasa B S W M po ngayon.
Magunita na bago itinalaga bilang D A Secretary ang business tycoon na si Laurel, si P B B M ang namumuno sa kagawaran mula nang mahalal ito bilang Pangulo noong nakaraang taon. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isinusulong ng Philippine Rice Research Institute ang half-cup rice sa mga food establishment sa bansa. Ito ay upang mabawasan ang mga dami ng mga nasasayang na pagkain. Dahil ayon sa pag-aaral, dalawang kutsara ng kanin sa bawat Pinoy ang nasasayang kada araw o katumbas ng seven point two bilyong halaga ng bigas. Narito ang report ni Pamela Adriano.
Isinusulong ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ang panukalang magre-require sa mga food establishment na magkaroon ng half-cup rice sa kanilang paninda. Layo ng panukala na maging nationwide na ang implementasyon ng half-rice policy upang mabawasan ang dami ng nasasayang na kanin. Ayon kay PhilRice Development Communication Division Head Hazel Antonio, may apatnapu't anim na lokal na ordinansa sa pagbebenta ng half-rice sa mga food business. Sa kabila nito, kailangan pa rin umano ng isang batas upang maging nationwide na ang pagpapatupad nito. Sa nasabing panukala, nais nilang isama sa panukalang batas ang pagbibigay ng sanction o pagbabayarin ang mga hindi makakaubos ng kanin para maiwasan ang pagkasayang nito. Batay sa pag-aaral ng PhilRice, dalawang kutsara ng kanin sa bawat Pinoy ang nasasayang kada araw o katumbas ng seven point two billion pesos na halaga ng bigas na kaya ng magpakain ng nasa two point five million na mga Pilipino. Ito rin ang naging dahilan sa likod ng kampanya ng PhilRice na programang Be Responsible, kung saan hinihikayat ang publiko na maging responsable at kumuha lamang ng kanin na kayang ubusin upang hindi masayang.
Nag-umpisa na ang Philippine-U S Marine Exercise na Kamandag kasama ang mga tropa mula sa mga bansang Japan, South Korea at United Kingdom. Layo ng nasabing exercises ang pagpapabuti sa maritime security, maging ang pagpapanatili ng mapayapang Indo-Pacific region. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Committed ang Japan, South Korea, maging ang United Kingdom na panatilihing mapayapa ang Indo-Pacific region na kinabibilangan ng South China Sea. Yan umano ang ipinakikitang mensahe ng paglahok ng tatlong bansa sa joint military drills ng Philippine Marine Corps at ng U S Marine Corps na kung tawagin ay Exercise Kamandag. Ayon sa pamunuan ng drills, ipinakikita ng edisyong ito ng Kamandag sa buong mundo ang kahalagahan ng maritime security. Bukod kasi sa higit dalawang libo't anim na raang mga sundalong Pinoy at Amerikano, lalahok sa pagsasanay ang ilang tauhan ng Japan at South Korea habang magsisilbing observer ang U K. Ito na ang ikapitong Kamandag exercise, pero ito ang unang beses na sasama ang mga nabanggit na kaalyado ng Amerika at ng Pilipinas. Bago ang drills, matatanda ang inanunsyo sa pagdating ni Japan Prime Minister Fumio Kishida ang pagpondo ng Japan sa two hundred thirty-five million peso worth ng Coastal Radar System ng Armed Forces of the Philippines. Samantala, maliban sa coastal defense, amphibious operations at humanitarian assistance, tampok sa drills ang chemical, biological, radiological at nuclear training operations. Isasagawa ang Kamandag sa iba't ibang bahagi ng Luzon, Batanes, Zamboanga, Tawi-Tawi at Palawan hanggang sa abente ngayong Nobyembre. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pagbati naman para sa mga examinees na pumasa sa katatapos lang na Pharmacist Licensure Exam. Ayon sa Professional Regulation Commission o P R C, nasa higit tatlong libong examinees ang nakapasa sa nasabing pagsusulit. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Inanunsyo ng Professional Regulation Commission o P R C na halos tatlong libong examinees ang nakapasa sa Pharmacist Licensure Examination. Ayon sa P R C, two thousand nine hundred seventy-four out of four thousand thirty-eight examinees ang nakapasa o nasa seventy-three point six five percent na passing rate. Nanguna sa naturang pagsusulit si Justin K. Fajardo Gaho na mula sa Centro Escolar University, Manila na nakakuha ng ninety-three point two five percent rating. Sumunod naman si Carl Kirby Zosas Costales mula sa University of the Immaculate Conception, Manila na nakakuha ng ninety-two point five eight percent at pumangatlo si Jadel Alim Yanesa mula sa Centro Escolar University, Manila na nakakuha naman ng ninety-two point five zero percent rating. Samantala, ang Saint Louis University ang eskwelahan na may pinakamataas na bilang ng pumasa na may two hundred fifty-three passers o ninety-six point eight four percent rating. Ang pagsusulit ay sinagawa sa Manila, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Iloilo, Koronadal, Legazpi, Lucena, Pagadian, Pampanga, Rosales, Tacloban, Tuguegarao at Zamboanga noong November two at three. Para sa buong listahan, bisitahin lamang ang website na p r c board dot com slash list dash off dash passers.
Nakikilala na naman ang husay at kalidad ng edukasyon ng mga unibersidad sa Pilipinas sa kalalabas lang na Quacquarelli Symonds World University Rankings in Asia para sa taong twenty twenty-four. Nangunguna pa rin ang University of the Philippines habang mayroong apat na mga bagong unibersidad ang bagong pasok sa listahan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Sa kauna-unahang pagkakataon, apat na paaralan sa Pilipinas ang nakapasok sa Quacquarelli Symonds World University Rankings in Asia para sa taong twenty twenty-four. Kabilang dito ang Polytechnic University of the Philippines, Far Eastern University Manila, University of San Carlos sa Cebu, at Mindanao State University. Ang U S C at P U P ay nasa rank five hundred fifty-one hanggang six hundred, habang ang F E U Manila naman ay nasa seven hundred one to seven hundred fifty at ang M S U ay nasa rank eight hundred one pataas. Samantala, nasa listahan pa rin ang itinuturing na nangungunang unibersidad sa buong bansa na University of the Philippines, ang U P. Mula sa pang eighty-seven, umangat pa ito sa seventy-eight spot mula sa eight hundred fifty-six na kalahok na Asian universities. Sinamahan ng apat na bagong unibersidad ang labindalawang iba pang Philippine universities, kabilang ang Ateneo de Manila University, De La Salle University, University of Santo Tomas, Adamson University, Mapua University, Silliman University, Saint Louis University, Xavier University, at Lyceum of the Philippines University.
Bumaba ang unemployment rate sa Pilipinas noong buwan ng Setyembre. Ayon sa National Economic and Development Authority, umabot sa ninety-five point five percent ang itinaas ng labor market kumpara sa nakaraang taon na may ninety-five percent lamang sa parehong buwan. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Patuloy na nagiging positibo ang paggalaw ng labor market sa bansa ngayong Setyembre na umabot sa ninety-five point five percent ang itinaas nito kumpara sa nakaraang taon na may ninety-five percent lamang sa parehong buwan. Bumaba din ang unemployment rate sa four point five percent at underemployment naman na ten point seven percent kaysa nakaraang taon. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ipagpapatuloy ng pamahalaan ang pagpapabuti ng investment climate sa bansa upang makahatak pa ng maraming negosyo na magbibigay trabaho sa maraming Pilipino. Dagdag pa ng kalihim, ang pagpapabilis ng pag-unlad ng mga infrastruktura sa mga lugar ng labas ng N C R ay mahalaga rin sa pagdala ng mga investor sa bansa. Nangako naman ang Administrasyong Marcos noong Miyerkules na mas pagbubutihin pa ang kanilang pagtatrabaho upang mas magkaroon ng magandang kalidad na trabaho para sa Pilipino at higit mabawasan ang mga underemployment sa bansa.
Minamadali na ng Philippine National Railways ang pagkukumpuni ng riles patungong Legazpi Albay. Ang kabuuang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Ray Boton Junior
Tuloy-tuloy ang ginagawang pagkukumpuni ng mga kawani ng Philippine National Railways o P N R sa riles na bumabagtas sa rutang Naga-Legazpi sa Bicol Region. Ang mga isinasagawang pagkukumpuni ay paghahanda ng P N R para sa nalalapit na pagbubukas ng ruta mula Naga hanggang Legazpi at pabalik bago matapos ang taon. Samantala, ayon naman kay P N R General Manager Jeremy S. Regino, nasa eighty porsyento na ng riles sa linyang ito ay pwede nang daanan ng mga tren, habang natitira pang twenty percent ay kinakailangan pang ayusin, linisin at alisin ang mga obstruction sa P N R right-of-way. Kung matatandaan, na una na ring nagpahayag si P N R General Manager Jeremy Regino na posibleng matuloy na ang ruta nito na Naga na diretso ng Legazpi sa Disyembre twenty-five matapos ang rehabilitasyon. Kasalukuyan ay biyaheng Naga City hanggang Ligao City vice versa ang biyahe ngayon ng P N R sa Bicol Region. Para sa M B C Network News, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Iginiit sa Senado na maibalik sa twenty twenty-four national budget ang nakalaang pondo para sa pagpaparepair ng mga classrooms. Ayon sa isang mambabatas, sa halip na magpatayo ng mga panibagong classrooms, mas mabilis at makabubuti sa kalagayan ng mga pampublikong mag-aaral kung bibigyang prioridad ang pagkukumpuni sa mga nasirang silid-aralan. Ang iba pang detalye sa report ni Raymond Dadpaas.
Mas makabubuti para sa mga mag-aaral sa mga public schools kung ma-repair agad sa lalong madaling panahon ang mga nasirang classrooms. Ito ang paniniwala ni Senador J B Ejercito matapos makita na nabawasan ang budget para sa mga classroom repairs. Kinumpirma ni Senador Pia Cayetano na sponsor ng mahigit na seven hundred eighteen billion pesos na budget ng Department of Education o DepEd para sa susunod na taon na mula sa orihinal na six point five billion pesos para sa classroom repair ay maging one point five billion pesos na lamang. Ang nabawas na limang bilyong piso ay nilipat ng Kamara de Representantes para sa pagtatayo ng mga new classrooms. Kaya't ang budget na nineteen point six billion para sa new classrooms ay magiging twenty-four point six billion pesos na para sa susunod na taon. Giit ni Ejercito, mas mabilis ang mag-repair kaysa magtayo ng bagong classroom at mapakinabangan agad ng mga mag-aaral. Lalo na at ang Pilipinas ay nasa tinatawag na Pacific Ring of Fire na malimit may bagyo o kaya ay lindol. Sa budget deliberation, sinabi ni Senador Pia Cayetano na sa ngayon ay may one hundred fifty-eight thousand seven hundred seventy-nine na kakulangan sa classrooms at may mahigit na twenty thousand classrooms naman na kailangang sumailalim sa repair. Sa pagtatanong ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third, nangako si Senador Pia na pagdating sa Bicameral Conference Committee para sa twenty twenty-four proposed national budget ay pipilitin nilang maibalik ang limang bilyong pisong budget para sa classroom repairs. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ang The Better News naman sa usapang showbiz. Former child star Serena Dalrymple inanunsyo ang kanyang pagbubuntis. At K-pop girl group Baby Monster nakatakdang mag-debut sa November twenty-seven.
Soon to be mommy na ang dating child actress na si Serena Dalrymple. Sa isang Instagram post, idinaan ni Serena ang pagbabahagi sa naturang good news, kalakip ang kanilang sweet pictures ng kanyang French-American husband na si Thomas at may caption na adding a little more love to our tribe. Cute na cute rin ang kanilang fur babies na nakasuot pa ng bandana na may nakasulat na big sister at middle child. Sa March twenty twenty-four daw nakatakdang manganak ang former child star. Bumati naman agad dito ang kanyang mga dating kasamahan sa showbiz, gaya ni Nikki Valdez at Rica Peralejo. Habang hirit naman ni Angelica Panganiban, wait! Lola na kaagad ako? Ikinasal sina Serena at Thomas noong October twenty twenty-two matapos ang apat na taong relasyon. Samantala, sa iba pang balita, sa November twenty-seven na nakatakdang mag-debut ang K-pop girl group na Baby Monster sa ilalim ng Y G Entertainment. Ang grupo binubuo ni Haram, Rora, Ayon, Chiquita, Asa, Pharita at Ruka. Last May, inilabas ng Baby Monster ang kanilang pre-debut song na pinamagatang Dream.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better naman sa akin ngayong araw ay ang plano ng Senado na maibalik sa twenty twenty-four national budget ang nakalaang pondo para sa pagpaparepair ng mga classrooms, imbis na magpatayo ng mga bagong classroom dahil mas makabubuti raw ito sa mga pampublikong paaralan kung bibigyan prioridad ang pagsasaayos ng mga pwede pa naman na magamit na silid-aralan o di kaya naman ay mga upuan at iba pang gamit na mapapakinabangan pa ng mga mag-aral at maging ng mga guro. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang moods sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.